Aminado si Senador Robin Padilla na nahihirapan siyang sumabay sa plenary sessions dahil sa English. Nagsasagutan ang kanyang mga kapwa-senador. Sa isang pagkakataon pang araw, tumatango na lang siya para hindi mahalatang hindi niya masyadong maintindihan ang pinag-uusapan. Para sa kanyang unang linggo sa trabaho, masaya at excited daw pumasok kada araw ang bagitong senador na si Robin Padilla. Yun nga lang, aminado siyang medyo hirap siyang maintindihan ang mga debate sa plenaryo, lalo pag matataas na English na ang batuhan ng salita ng mga kapwa niya senador.
Arda, tsaka si Secretary, ah, Senator Tolentino, tsaka si ano, Senator Koko. Yun, nagkalabasan na ng mga Webster doon. Ah, medyo, medyo, tenga kong dumugo. <laughs> Hindi naman ako pinagsalita eh. <laughs>
Pero hindi ka tumingin sa langit, ah.
Hindi naman, huwag tayo magpapahalata. Kumari, tumatango-tango ka pa. Pero nasa isip mo, ano daw? <laughs>
Ang solusyon niya rito, hinihingi daw niya ang journal ng Senado kada umaga para basahin lahat ng napag-usapan sa sesyon noong nakaraang araw. Ang mga netizens naman, hati ang opinion sa pag-aming ito ni Padilla. May ilang napatanong bakit pa raw ba tumakbong senador si Padilla. May iba namang nagsabing sayang daw ang pasweldo ng taong bayan sa senador kung di niya alam ang kanyang trabaho. Pero may ilan namang netizens ang nagtanggol kay Binoy. May nagsabing at least daw ay honest ang senador at hindi nagmamagaling. Sabi naman ng iba, dapat bigyan siya ng pagkakataon para matuto. Sabi naman ni Professor Dennis Coronacion, chairman ng Political Science Department ng University of Santo Tomas. Kung tutuusin, hindi naman talaga legal requirement sa mga mambabatas na marunong o matatas mag-Ingles. I understand the sentiment of these Filipinos, pero alalahanin natin na ang ating democratic setup allows the likes of Robin Padilla to be elected into power. Oo, so open yung system natin eh. Hindi siya elitist. Dagdag pa ni Coronacion, sinasalamin ni Senador Padilla ang karamihan sa mga Pilipino na hindi mataas ang level ng kaalaman sa wikang Ingles. Yung mga nasa lower socioeconomic classes, syempre basic lang. Karamihan sa kanila, basic lang yung education nila. And just like Robin Padilla, they're not quite proficient with the English language. So nakaka-relate sila doon sa sentimento ni Robin Padilla na dapat sa mga usapin sa gobyerno. Naunan ang sinabi ni Padilla, hindi siya uurong sa mga debate sa plenaryo, basta ang lengguwaheng gagamitin niya ay Filipino. Isusulong din daw niyang isalin sa Filipino ang mga mahalagang government documents para mas maintindihan ng taong bayan.
Ayon pa kay Professor Coronacion, mukhang panahon na nga para sanayin at mas paigtingin ang paggamit ng salitang Filipino sa mga mahalagang diskusyon sa gobyerno. Gaya na lamang ng sesyon sa Kongreso para maintindihan din daw ng mas maraming Pinoy ang mga batas na ipinapasa ng mga senador at kongresista. Pero ayon kay Professor Coronacion, dehado o lugi si Senador Padilla kung kinabukasan pa niya maiintindihan ang mga napag-usapan sa nagdaang sesyon. Hindi ka makakasabay. So kung meron kang saloobin, meron kang gusto sabihin at that say for a particular topic being discussed, hindi mo mai-express yun at hindi mailalagay sa record. Payo pa ni Coronacion bukod sa pag-aaral ng English. Pwede naman doon na magkaroon ng staff na may at mayang magpapaliwanag at magpapayo sa senador habang nasa session siya. Bakit kailangan may alam sa batas ang senador ng bansa? Kailangang may alam sa batas ang isang senador ng bansa dahil siya ay bahagi ng lehislatibong sangay ng gobyerno na may pangunahing tungkulin na lumikha, mag-amyenda, at magreporma ng mga batas. Ang kaalaman sa batas ay mahalaga sa mga sumusunod na dahilan. Mabisang pagbalangkas ng batas, upang makagawa ng mga batas na makatarungan, makatao, at naaayon sa konstitusyon. Pagsusuri at debate, upang masuri at talakayin ng mabuti ang mga panukalang batas at mga isyung legal na may epekto sa bansa. Proteksyon sa karapatan ng mamamayan, upang tiyaking ang mga batas na ipapasa ay hindi lalabag sa karapatan ng mga mamamayan. Pananagutan at integridad, upang maiwasan ang paggawa ng mga batas na labag sa konstitusyon o makakasama sa interes ng publiko. Epektibong pangangasiwa, upang masiguro na ang mga batas na ipinapatupad ay tama at naaayon sa layunin ng pamahalaan para sa kabutihang panlahat.